Magpahirap pag masyado maraming anak, kawawa yung mga bata kung hindi mo mabibigyan ng magandang magandang buhay.
Sinang-ayunan ng maraming nakapanood ang diretsahang pahayag ng It's Showtime host na si Vice Ganda sa isang contestant sa segment na Rampanalo. Sa naturang segment ay kinakausap ni Vice ang isang contestant na nagngangalang Joel. Matapos usisain nila Vice kung tagasaan ang contestant, ay pinayuhan niya itong bumati sa kanyang mga kamag-anak. Laking gulat ni Vice nang binati ng contestant ang kanyang mga anak pati na rin ang mga ina nito. Ang naturang contestant pala ay nagkaroon ng 12 anak sa iba-ibang babae. Kahit na sinabi pa ng lalaking contestant na iniwan siya ng mga babaeng minahal niya at dahil sa nai-inlove siya kung kaya ay nagkaroon siya ng ganoon karaming bilang ng anak. Hindi umobra ang katwiran na ito ng contestant. Ani Vice ay hindi tama na mag-aanak ng marami kung hindi mabibigyan ng magandang buhay. 8 sa kanyang mga anak sa huli niyang karelasyon ay nasa puder niya, samantalang ang mga nauna niyang anak sa iba't ibang karelasyon ay tig-iisa raw ang kanyang mga anak. Ang mga ina rin daw ng kanyang anak ang nagpapaaral sa mga ito. Makahulugan ang naging pahayag ni Vice, anya ay masama ang nagpupunla ng iba't ibang pananim sa iba't ibang lupain. Tinanong pa ni Vice kung mayaman ba siya at ganoon karami ang kanyang naging anak. Sagot ng contestant ay mahirap. Banat ni Vice ay pag mahirap ay huwag nang mag-anak ng marami dahil kawawa ang mga bata na hindi nabibigyan ng magandang kinabukasan. Pahayag ni Vice, masama ang magpunla ng iba't ibang pananim sa iba't ibang lupain. Pag mahirap huwag na masyadong maraming anak. Kawawa yung mga bata kung hindi mo mabibigyan ng magandang magandang buhay. Wala kang kwentang lalaki. Pumunla ka ng 12 anak, tapos yung mga asawa pinag-aaral mo. I don't like you. Sumang-ayon naman ang mga netizens sa Real Talk na naging pahayag na ito ni Vice. Saad ng mga nagkomento. True. Yung iba kasi di nga nila mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak, inaasa pa sa kanilang mga anak na iaahon sila sa kahirapan. Sustentuhan mo lang mga anak mo para makapagtapos ng pag-aaral. Buhay mo yan kuya, mahirap manghusga lalo't wala naman akong ambag sa buhay mo. Agree. Pero aminin man natin o hindi, karamihan sa mga gumagawa ng ganyan, yung mismong walang kakayahan sa buhay, ginagawa nila libangan, kaya kawawa talaga mga bata pag sinilang. Agree ako dyan. Huwag na pagdusahin ang mga anak.